Mag-ingat sa mga fake notification. Marami sa aking mga followers ang nagme-message sa akin ngayon. Hindi pa talaga sila tumitigil. Ang tinitira nila ngayon ang mga content creator na mga baguhan. Guys, mababa man or mataas ang followers mo, mag-ingat ka. Kapag ang inyong account or makareceive kayo ng mga notification na tulad nito, guys, huwag kayong basta-basta maniniwala, lalong-lalo na kapag may mga link at kailangan nyong mag-login doon sa link sa mga Facebook account ninyo kasi siguradong ikaw ay magkaroon ng problema sa inyong account. Magtanong-tanong muna kayo kung totoo ba yan, lalong-lalo na yung mga content creator na mga baguhan. Kasi guys, wala po sa mataas na followers at wala po sa mababa na followers. Kasi guys, may isang content creator guys, 5.8K followers lang, na-hack po ang kanyang account dahil po sa paglalagin niya sa link dahil lang sa fake notification katulad ng ito. At kapag pinipindot niyo po sa notification niyo, ang makikita ninyo ay ito. Mag-ingat po kayo sa mga ganitong fake notification. Kasi guys, isa po itong mga hacker. Kapag may mga ganito, i-check niyo guys ang mga profile nila. Unang-una ang gagawin ninyo, iba-block nyo ito. Para hindi nyo na makita at hindi na nila kayo makita at hindi na sila ulit gumagawa ng notification na mga tulad ng mga ginagawa nila ngayon. Kasi guys, ginagamit nila yan sa pang-i-scam, lalong-lalo na yung mga friends ninyo. Baka isa sa mga friends ninyo ay mabiktima kapag nahack ang inyong mga account. Usong-uso ito ngayon, lalong-lalo na yung mga hacker. Atat na atat sila, lalong-lalo na yung mga content creator na sumasahod na. Kasi guys, sila ang kukuha ng sahod ninyo kapag nahack ang inyong mga account. Kaya ingat and aware po tayo sa mga notification na pinipindot at maging aware po tayo sa mga nilalagin natin sa ating mga Facebook account. Huwag kayong mag-login sa ibang mga links sa inyong mga Facebook, kundi lang sa platform lang ni Meta na Facebook. Kailangan yung i-log out, huwag kayong mag-login sa mga notification na nilagay. Kailangan yung pumunta dito para mag-ano daw, i-ano yung account ninyo dahil may mga violation kayo. Huwag na huwag po ninyong susubukan yan kasi kapag sinusubukan nyo, siguradong iiyak kayo. Mahirap mag-retrieve ng mga account. Nakadepende yan kung kaya ng mga nagre-retrieve. Paano pag hindi na? Iiyak ka na lang dahil lang sa mga ganyan na mga notification. Dapat maging maingat. Huwag basta-basta maniniwala kapag kayo ay nagdadalawang isip or nagdududa, magtanong-tanong muna kayo sa iba. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.